Good morning, good morning! What's up sa inyong lahat mga kabrum-brum? Ngayong araw nga pala ay dadayo tayo ng basketball. At dahil nga pala sa court ay may schedule ng volleyball. At dito nga pala ay kasama ko ang dalawang M V P ng Punta. Shout out sa inyong dalawa. At pagsundo nga pala namin sa mga tropa at kasamahan ay dito na kami nagtipon-tipon sa may barangay. At sabi ko para dito na rin tayo magmula at para sabay-sabay. At pagdating nga pala ng ibang tropa ay nagpasya na kaming lumarga. At sabi ko baka hapunin naman tayo masyado. Mahirap naman yung hapunin ka na tapos talo. At dito nga pala ay bumiyahe na kami papunta sa Barangay Masantol. Dito lang din po pala yan sa may Tanauan. At medyo malapit nga lang po pala dito ang Tanauan kaya dun lagi kami dumadayo. At mga ilang minuto nga lang pala ay nandito na kami sa court. At sabi ng isang tropa ay maghahanap lang sila ng kakampi. Shout out nga pala sa mga idol ko na sumama. At shout out din pala sa bayaw ko kay Bayaw na Sir na galing pa sa Batangas para sumama. Sana lagi ka nandito para lagi tayong dadayo. At pagkarating nga pala namin dito ay hindi pa kami agad nakalaro at dahil mag-iipon-ipon pa daw ang mga tao. At shout out nga pala dito sa Barangay Masantol na dinayadayuhan namin. Sobrang babait ng mga kabataan dito at marespeto. Walang gulangan at bigayan lang pagpanalo.
Isip lang. Bula. Mang. Good yan, good yan, ha, good.
A N M Beats on the track.
Patay. Patay, natira. Gago mo.
N M Beats.
At pagkatapos nga pala namin maglaro at dumayo ay dumiretso na kami dito sa may lumihan kay Don Pakundo. Sabi nga pala ng iba ay sobrang sarap ng lumi dito. At dahil panalo naman kami ay sabi ko ay tara pumunta tayo. Pagkarating nga po pala namin dito ay nagpahinga muna kami ay nagkwento kung sinong may highlights at sino nagpapanalo.
Tapos abuno na lang ko doon. Yung isang ano kaya, yung isang yung isang set, tapos hati-hati na lang natin. Para tayo makati.
Yung pang ilang person ba ba?
Yung ano. Hmm, ganun na. Ano, para ano tayo. Kasi pag nag-isa-isa, eighty ang isa yan.
At dahil maliit nga lang po pala ang panalo namin, ay sabi ko paghahati-hatian na lang namin ere.
At nabubo. Ay, mabigat pre.
Nandito tayo sa Don Fashionista Channel.
Mabigat pre.
Bigat na. Cameraman. Bossing!
Okay.
Naglalagay ka lang dito. Tao pa rin eh. Kaya tayo na. Okay. Eh, tingin-tingin dito. Okay mo. Ngeng! <laughs> Ah, naka-video na nga eh. Oh.
Dahil panalo tayo. Food trade. Ano boss mo? thirteen thousand nine hundred.
Asan yung ano, yung...
Dito siya nga. Kanina ang kulang to. Kulang na yun, oh. Dami nga oh. Ano? Wala. Dinagdagan nga yung topping, oh. Tama nga ni Crispy. Eh. Kasi ang itim eh.
At pagkatapos nga pala namin kumain at magchibugan ay sabi ko ay tayo lumarga na. Baka abutin pa tayo ng ulan at gabihin pa. At shoutout nga pala sa mga solid na tropa na sumama sa ulitin.